Kung mangangarap ka ng isang rest house, ganun na, no? Napakaganda. Ano kayang feeling pag nagkakaroon ng ganong klaseng bahay? <laughs> Sobrang nakakatuwa. Tayo nga nakiki, ah, ano no, nakikito, ah, nakiki, ano lang, nakikipicture lang, nakikinood lang, no? Sobrang saya na natin makapasok, maka, ma-experience ng ganong klaseng bahay, no? Makapak man lang tayo. Ano na lang kaya kung ikaw ang nagmamayari ng ganong bahay? Sobrang ganda.
Sa nakaraang episode ng ating paglalakbay ay pinuntahan natin ang Mount Banoy, ang isa sa pinakamataas na bundok dito sa Batangas City, kung, kung saan nagiging sikat ito sa mga turista dahil sa kakaibang lokasyon nito, overlooking sa mga karatig lalawigan ng Batangas City. Mula dito sa Mount Banoy, ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay kung saan puntahan naman natin ngayon ang pinakatanyag na bahay dito sa Batangas City dahil sa may kakaibang lokasyon nito. Tara at samahan niyo ako sa ating paglalakbay ngayon upang matunghayan at makita natin ng malapitan ang kakaibang lokasyon ng bahay na ito.
So, baba na tayo dito sa Mount Banoy at punta naman tayo ngayon ng bahay sa bato. Ayan sila sir, nakasabay ko dito yung mga M T four fifty na C F Moto, no? Ayan sila sir. Sir, una ako sa inyo. Salamat po. <laughs> Ride safe, ride safe po sir. <laughs> Bye bye. Sir, ingat po kayo. Ayan sila sir, yung mga naka M T four fifty. Grabe to oh. Kita nyo naman yan oh. Woohoo! Kaya lang napaka na, delikado, nakakatakot. Tingnan nyo naman oh, sa gilid natin. Wala pong harang yan. Ayun ang bahay na bato. Kita ko na. Wow. Sobrang ganda. Ayan oh, bahay sa bato. Ayan oh, tanaw na natin dito. Shoes! Grabe ang ganda guys. Saan kaya tayo magpaparada ng motor? Saan ba paradahan ng motor? Ito, entrance to, ano ba to? Parking to, bahay sa bato. Ah, dito ang parking. Ito ang parking. Ito, bahay sa bato, parking. Saan ang punta? Saan ang ano? Dito tayo dadaan.
Yan o, kung, kung pupunta kayo dito sa bahay na bato, ito yung kalsadang papunta ng ano, ito yung, yan, paakyat na ng Mount Banoy. Ayan, tapos meron ditong parang waiting shade. Ayan o, may nakalagay naman yun. This way, bahay na bato this way. Ayun, tapos meron din dito nakalagay na maliit. Pag sakaling galing ka ng Mount Banoy, makikita mo to, ayan o. Bahay na bato, parking. Ayan po yung parking. Ayan po yung motor natin nakapark dyan, no. Ayan. Tapos may parang kalsada doon. Hindi natin alam kung saan papunta yan. Pero dito po tayo dadaan sa may daan tao na to. Tara, let's go.
So, daan tao lang talaga to. Ayan oh. Pero malilim kasi mapuno. Ayan. Ayan oh. Mula dun sa parking, siguro mga ah, two to three minutes na lakad, mararating na natin tong stairway papunta dun sa bahay na bato. Ayan oh, yung mga nagtatrabaho. Ayan, bagong-bago lang yung hagdan. Ang ganda. Tapos bangin na dito oh. Whew. Saan po pwede dito? Dito? Pwede na dito sa ano? Ayan. Ayan, shout out kay Kuya. Oh. Si Kuya yung naggagawa ng hagdan. <laughs> Ayan oh. So, ito yung bahay sa bato. Ang ganda. Literal na bato talaga kasi yung kinakatayuan ay bato. Sobrang ganda ang pagkakagawa. Tapos dito sa baba, ito yung bato kusina. Ah, dito yung mga parang tambayan lang, no? Pero dito nakalagay yung mga materialis ng nagagawa. Kasi kino-construction pa yung hagdanan eh. Ayan oh, makita nyo, bato. Bato talaga yung ano. Ayan oh, sa gitna. Bato, labas pa yung bato. Ang galing. So napaka-challenging itong pagko-construction ng bahay na to kasi nandito sa pinakatuktok eh. Dito muna tayo, mamaya na yun sa taas. Ayan oh. Tapos ayun. Hindi ko alam kung pwede bang pumasok dyan. Ayun, kusina. Silipin lang natin. Ayun, kusina. Wow. Ang ganda. Tingin lang tayo ha. Ang gandang araw po. Wala daw pong tao dito eh. Ay, napakaganda. Ito C R. May taas naman doon. Dito, kwarto. Ayun. Ito, kwarto ulit. Ay, ito parang ano, dalawang bed. Ayan oh. Ang ganda guys. Ito yung pinto. Parang gawa sa, I think, Nara siguro. O ano ba yan? Mahogany. Sobrang ganda ng bahay na to. Tapos dito, makikita nyo yung view. Wow! Jeez! Grabe yung view. Ah, nakalula. Nakakalula. Sobrang ganda. Tingnan mo yan, oh, kung gaano kataas yung cliff na yan. Dito sa taas tayo, aakyat tayo sa pinakatuktok. Ayan. So wala dito yung may-ari, caretaker lang. Yung caretaker naman nandun sa ano, yun yung pinagtanungan natin kung saan tayo dadaan. Si kuya yung caretaker, may pinuputol siyang puno doon. Grabe. Ayun, ito na yung pinaka ano. Ay, hindi pa, may tuktok pa pala.
Sus. Oh, delicious. Ganda. Ayan, oh. Sobrang ganda. Kung papagawa ka lang din ng rest house, no? Ito na yung the best rest house na nakikita ko sa buong buhay ko. Tapos may duyan dito. Ayan, no? Pwede kayong magpa-picture dito. Yung mga turista na pupunta dito. Tapos ito may spiral stairs dito. Ayan. Dito, ito na yung donation box. May donation box dito. Pwedeng mag-karaoke. May ano eh. Speaker eh. Anong meron dito? O may ano. Tapos may hagdanan ulit pababa dun sa ano. Sa loob ng bahay. Ito may bed. Siguro kung gusto mong mag-staycation dito, no? Pwede kaya mag-staycation dito? Ano ba itong kabilang room na to? Kabilang room, oh, ang dami nilang gamit dito. Mga pang-construction, may mga electronics, appliances. Ayan, oh, D V D, amplifier. Ayan. Donation box, mamaya tayo maglalagay. Akit muna tayo dito sa pinakatuktok. Ito, hagdan. Up. Sobrang nakakaamis ng bahay na to. Lakas ng hangin sa taas. Tapos meron silang tangke dito malaki. Para sa kanilang water supply. Tapos may malaking puso dito, ano? Sa mga gusto mag-picture-picture, mga lovers dyan. At ayan ang view. Ayun yung Mount Banoy. Mga tatanaw niya, dyan tayo galing sa Mount Banoy. Yung mga kabundukan sa paligid. Ayan. Dito naman, karagatan. No? At dito, tanaw mo na yung Mount Malarayat dyan. Ito, yung Mount Makulot. At yung malayo na yun, ayan. Ayan ay Mount Makiling, Mount Malarayat. At ito naman ay ang ah, Mount Banahaw, no? Ng Laguna. Sus, grabe. Ayun naman ang Mount Banoy. Sus. Tapos meron silang internet dito. Ayan, may ano sila. Ano ba yan? Yung signal. Dungaw tayo sa baba. Kita mo yan, yung baba. Kita nyo yan kung gaano kataas itong bato, ang bahay na to. Dito sa tuktok ng bato. Nangangatog po yung tuhod ko pag dumudungaw ako dito sa gilid. Feeling ko parang ano. <laughs> Tapos ang lakas ng hangin. Oh, ito yung hagdan. Oops. Ayan. Dahan kasi medyo makitid. Ayan si kuya yata.
Hello po, magandang tanghali.
Magandang hapon po.
Magandang hapon. Kayo po may-ari?
Ah, hindi ako. Ako lang po yung caretaker nito.
Ah, kayo po ang caretaker.
Opo.
Ah.
Pa-register lang po, sir.
Ah, mag-register tayo. Yan. Kailangan pala natin mag-register.
Sir, vlogger kayo?
Opo.
Ah?
Okay. Ano po pangalan niyo?
Jimmy po.
Ah, Jimmy Albert nga pala. Ah.
Ako po yung caretaker nito.
Kayo po American?
<laughs> Hindi po.
Ah, mukha po kayong Amerikano.
<laughs> Mukha lang, sir.
Ah? <laughs> Ah, Pinoy puro talaga kayo.
Ah, Pinoy po.
Ang galing, no? Mukha kayong ano, foreigner. <laughs> Kala ko Amerikano.
Mukha lang, sir.
<laughs> Ayan, si Sir Jamie ang caretaker dito. Taga, taga saan po yung may-ari? Taga dito din sa Batangas.
Taga, ang probinsya po niya ay sa Cebu, pero siya po ay sa Manila natira.
Ah, Cebuano siya. Tapos ngayon, nasa Manila na siya. Ito parang rest house lang nila.
Apo.
Ang galing, no? Kakamangha.
Eh, dito po sa Talumpok, Batangas City, dalawa ho yung kanyang bahay. May bahay pa ho siya dito.
Ah, may bahay pa rin siya dyan.
Ah, sa may barangay hall po, baba, may eskwelahan.
Hmm.
Baba ho na, may bahay.
Ah.
May dala ka, sir, mga sticker.
Jesus, yun ang wala tayo, sir. Hindi ako nakapagdala. Naubusan ako sticker. Ayun. Paano ba to? Kahit ano lang.
Kahit magkano lang, sir.
Mm.
Donation lang po yan. Wala po.
Mm. <laughs>
<laughs> Pang-maintain lang po sa bahay. Pang, pang-bili ng panlinis.
Mm. Mm. Thank you po. Magandang tanghali po. Ayun si Kuya.
Mga nagawa po yan din dahil marami.
Si, sila yung gumag... Ay, ito, pinapaganda pa talaga, no?
Opo.
Ayan sila, sir. Sir yung caretaker. Sir, ang pangalan, sir?
Nilo Panganiban.
Nilo Panganiban. Albert nga po pala. Manlalakbay po sa YouTube.
Nasa po kaya?
Carmona po, Cavite.
Kasi
Cavite ah.
Mm.
binubuksan ko lang naman po ito ng Sabado at Linggo. seven to five.
Ah, Sabado at Linggo lang pwede siyang ano, yung pwedeng puntahan, pasyalan.
Pasyalan po. Mm, kasi ako po yung nandito. Kasi pagka mga ordinaryong araw ay sarado po siya.
Mm. So, open lang talaga to sa publiko kapag weekend, no, Sabado, Linggo.
Sabado at Linggo po. Ah.
Itong bahay na bato ay matatagpuan dito sa Batangas City, no? Sakop pa rin ito sa Batangas City. Along the way lang siya papunta ng Mount Banoy. Sobrang worth it dito, guys. Kung uh, magagawi kayo dito sa uh, Mount Banoy, huwag niyong kalimutan na daanan itong bahay na bato. Napakaganda. Sulit na sulit ang punta nyo dito at nakapa, napaka-inspiring, no? Yung design nitong bahay na nagawa nila, sir. Hindi natin pakilala yung may-ari kasi wala yung may-ari pagpunta natin dito. Nasa Maynila daw sila. Uh, pero itong bahay na bato ay open lang siya sa public, sa mga turista tuwing Sabado at uh, Linggo, weekend lang. So ibang araw hindi siya available dahil gawa ng uh, yung caretaker ay may iba rin ginagawa, no. So week, weekend lang talaga siya pwedeng uh, puntahan, no, tulad nating mga uh, ano lang, nagagala lang, no. So yan, pakita ko sa inyo. Bukod sa drone shot, pakita ko sa inyo kung gaano nakaganda at gaano kalalim dito sa gilid ng bahay na bato. Ayan, no. Kita nyo yan.
Grabe, nakakalula po yung tanawin sa baba. Sobrang lalim niyan. Tato, kita nyo, batong-bato talaga yung tinayuan nitong bahay. Isang malaking solid na bato yung pinagtatayuan nitong bahay, kaya nakakamangha talaga. Sobrang nakaka-amaze yung paggagawa nitong bahay na to, no, dito sa may Batangas City. So ayan, palabas na tayo dito ngayon. Balik na tayo at pabalik na tayo ulit ng Cavite. So naway magustuhan nyo yung ating uh, another episode ng ating uh, motorcycle adventure ngayong araw, no. Ito ang inyong Dhodz Egnever, ang inyong manlalakbay. Babus!